So for today's video, ipakita na ang atong pagkadato. So ipakita na ko ninyo kung unsa may kadato. Ipakita na ko ninyo ang among ginaluto. Sa pamahaw pa lang na ha. Wala pang paniudto ana. Ang amo dahil pamahaw diring dapita no. Sa bukid sa barili kay litson nga dinosaur. Maodjo na ang amo ang pamahaw. litson nga dinosaur. Tuan na, nagayuring ng agi. Wala pa mangoy pamahaw. Mas straight ra ni ron. Inigong -in magpamahaw. Inigaluto -in sa among lechon dinosaur dere sa akong pagkadato bito no i realize nga kapoy man day ma dato kapoy kay maka high blood ma high blood juga kay imong ginakaon pero lang inana o oh. gatoy tuyok bulus kayo mahimong dato moong di na ko magdato never ma high blood ka kay ma high blood kag hinuwat kung kanus anak mahuman og luto nila dugay kay ka makakaon so nagwonder ba mo kung kaming taga bukid diri sa barili inana among ginakaon everyday? So, lang tamudaan ha. Sa bukid ni sa barili. So, dito sa gili bukid nga barili, dito sa lungsod nga dapit, dili in ani ang ilang ginakaon. Kabaw ang ilang ginakaon dito. Litsong kabaw o baka. Inana ka dato ang lungsod sa barili. Dato sa utang. <laughs> Vitao no piling nang nako ha. Muragdaghan bitaw kay dato diri sa bisayas uh, area. Daghan kay dato sa Visayas ug Mindanao area murag lupigon doon nang taga Manila kay naaman diri sa Visayas area ang mga talented guapa mga mong tingog mga mayo manayaw mga mga rich Pero sa tinud ay bitaw no sa kadaghan man I'm not belong do you do to ko na belong promise sa damgo na ta mag-imagine sa tanan kay murag layo ra kay sinuod na ma dediwata daring dapitaw diwata sa kawayanan, hangin hanging rice day na hanging rice galuto na sa kung mama kay mao na siya ay silbi iparis sa litsong dinosaur Naggisingisi naman diwata di atong kawayanan, nan murag wa na ni problema nakabayad na baka ni siya siyang utang no nga murag lami na kay katawa humana siguro na sulbad na siguro ni ihang datahon kada adlaw o kada adlaw ba ambot kada adlaw taga semana o taga buwan Grabe bitaw mga fighting spirit na to, mga Filipino, no? Kay bisan unsa pa man ang problemaha ang atong ginaatubang kadaadlaw. Murag makuha ra man na to mo katawan, no? mura grabe dito kayo tag mga, kuan ba, mga ability. Muhandol o problema sa kinabuhi. Kung sa lain pa ni nga nasod, no? Wa na gihikuga na ni Diri. Murag wala man kayo gamay. Ramo kayo nga. Gihikuga nila ang problema nila. Murag sa ato ang mga Pilipino bitaw no mayo kay ta problema ka maujud ta sa ato mga problema so humana mo nakakita sa gawas sa balay sa dato no o, ang among ginakaon everyday gipakita naman ako ninyo dadto na puta mo diri sa sud sa balay sa dato o mao yung balay sa dato diri sa bukid o, makita ninyo no daghang kayo kanang pagkaon klase-klase unay eh, ginakaon nila o oh, mao mauna dai usa na siya sa mga dato dire o oh, lami kay e, kao no unsa um, man gikaon niya eh wala ko nakalimot ko kung sa gikawa na nao. di do, na mawad an og sili kay iparis man sa buwad nya yeah. Halo. nakita no di ato da ang di ato bita, no ang kabinet na mo ala kag ni manang. ang ang na mo dari no gilakan kana oi kay mm, um, o na may sud lakan na lang lakan kay basing kuhao ng sulod na mura sa gnay sud wanda ginapadlakan ana mo kay kuan man mahurot unya ang kini napungkol naman ni Eloia ni oy one year pa lang ni e, pero napungkol na pagkaluya wala na mo kay e, kasulti oi e, basta nagkatag rin yung agi diri sa amua pasko na de diri sa muang dapit pasko na whole year ning pasko diri gikan january taman december ang pasko dili mo man atong video kung dili pud mo pakit o mo sa among bugas diri daghan sa gamit bugas diri o sinako sako tulo ni kasako o among bugas klase klase na ay yellow na ay gold o na ay brown ito ay nabuang naman ni eh. ay modeling pita ang lingkuranan sa mga tapulan ara diri magtambay ang mga tapulan